Happy anniversary, Kuya.
5 taon na ang lumipas mula nang tayo'y pinagtagpo ng Diyos. Nagsimula ang pangarap at unti-unti nating inaabot. Salamat sa Diyos sa 5 taong nagdaan. May mga pagsubok man, hindi niya tayo pinabayaan. Anumang tangka ng iba para tayo paghiwalayin, wala silang magagawa kung ang Diyos ang nag-akda ng pagsasamahan natin. Hawak kamay nating abutin ang magagandang pangarap dahil marami pang magagandang plano ang Diyos sa hinaharap. 5 taon na ding nagmamahal at sumusuporta ang ating mga kaTechRam. Sinubaybayan ang takbo ng ating buhay. Kanilang dalangin ang ating tagumpay dahil tunay silang may malasakit at tunay na nagmamahal. Maraming salamat po mga kaTechRam. Naway mas humaba pa ang ating samahan.
Diyan, Kuya Anthony.
No. Yeah.
Ah, diyan, Kuya Anthony.
Yeah. Yeah. Diyan!
Steve, ingat.
Opo.
Ito Gerald, ingat kayo.
See you later, monkey.
Good luck to. Masyadong ka ba?
Is Kuya Steven elder than Tita Gerald?
Ba yan?
But why do I see Tita Gerald shorter than Kuya Steven?
Magtito. May problema.
Naka-record ba yun?
Oh, me and Kuya Steven is elder.
Say good morning muna.
Oh, 1, 2, 3.
Good
Good morning po
Morning, mga
morning!
mga kaTechRam!
kaTechRam. Morning mga kaTechRam. Ito po yung pagbalik ko namin sa St. Luke's kaTechRam para malaman ho yung ano po ito?
Nabo!
Hello po. Para malaman po yung result, yung mga ginawa ko sa akin nun. Tapos ito din yung pagpunta ko ni Kuya Steve dito sa Lung Center. Ito po kasi yung in-advise na ano kay Kuya Steve para dito daw po gawin yung test.
Up here.
Kompleto po kami. Si Kuya nandun na nakahiga. Mamaya, magano siya.
One piece, Tita.
Si Kuya Luis pala, hindi pala nakasama. Hindi pala kami kompleto.
Two.
Say hello. Hello po.
Say hello. Hi.
Hello po. Hi. Kanina nakita ko pala sa ano. Sana all sabi ko kanina ka TechRam. Sorry, nakakap po pala ako. Sana all naalala yung ano, anniversary. Kanina si, oo, ngayon 20 pala ngayon.
Today.
Si Tita Brenda may pa, ano, si Tita Brenda super nanay. Pa, ano siya, yung inedit niya yung mga picture namin eh.
Video.
Yeah. Ang ganda ng ano, slideshow.
Slideshow.
Pakita ko sa ano.
Ano, no, no.
Sa mga nag-alala po doon sa una naming pagpunta sa St. Luke's, salamat po sa ano po, pag-alala, tsaka yung mga payo. Thank you, thank you. Ang gaganda ng mga mensahe nila.
Dito na. Oh. Sit down, sit down.
Sabi ni Tita Rosalie, magbabasa ako ng mga 5 na comments. Pinaka-top tapos pababa. Sabi ni Tita Rosalie Asis, 2838, ang galing mo mga aral tungkol sa kalusugan. But ikaw yung number one na <laughs> Ba't ikaw yung number one na sumusuway sa sinasabi mo? Isumbong kita kay Nanay Inda. Humanda ka, ingatan mo ang iyong kalusugan. TechRam, hindi lang ang pamilya mo ang nag-aalala sa'yo. Alalahanin din ang supporters na nagmamahal sa'yo. Thank you, Tita Rosalie.
Ah, ganun, ganun.
Ay, hindi nga ko lang nakita to. Kay, ano, kay Jolly Vlog. Alam, sikat to eh, Jolly Vlog. Sabi niya, kaya mo yan, aking mahal na kapatid.
Oh, comment pa lang sa'yo.
Laban lang, maraming nagmamahal sa'yo. I love you. Kayo, I love you. Kayo, kaya mo yan pala.
I said going back.
Hazel Acheta 2413. Get well, Sir techram. Basta po may nararamdaman kayo, masakit left ng dibdib, tumatagos hanggang likod, balikat at braso, sa puso na po yun. Kailangan po ninyong walking o bike every morning, mas maganda pasikat pa na lang araw. Kahit po si Kuya Dave, kailangan din niya ng walking or bike every morning. Iwas po sa pagkain matataba at mamantikang pagkain. Thank you, Tita Hazel. Tita, akala ko si Tita Eva. Eve TV 9416. Get well soon, more power and God bless. Avoid stress. You should relax. techram, always pray to our Lord in Jesus' name. Amen. Thank you. Tita Rose HK1918. Ingat, Sir techram, marami pang misyon na umaasa sa'yo at higit sa family mo. Tita Armina Zuniga. Ingat po kayo palagi, Tatay Ram. Get well soon. God bless you always. Yan, Tita Rosalie Asis, nagano siya ulit. Kinabahan ako, mga katekram. Ipagdasal natin si Tatay Ram. Thank you, Tita Rosalie Asis. Tita Dominga Ortiz. OQ1II. Praying sana okay ang lahat sa iyo, Sir Ramil. Praying na kung ano man ang nararamdaman mo ay mawala in Jesus' name. Si Tita Luz Biminda Anderin 2762 7642. Magpagaling ka, kaTechRam. Marami pang naghihintay ng tulong mo. Sana mawala na ang sakit mo. More power. Tita Marita Poblete. Malungkot pala ang balita. I'm praying for your health, healing, Tatay techram. And Kuya Steve. Keep safe, everyone. Chinese character, no Korean character, Japanese. Tatay Ram, kailangan pong gumaling kayo. Maraming naghihintay pa ng tulong nyo. God bless. Joseph Joseph Ne Bautista, Josephine Bautista, ingatan at alagaan niyo po ang sarili niyo, Tatay Ram.
Josephine.
Kasi dami pang mga kababayan nating nangangailangan ng pagmamahal niyo po. Kasi kaya kahit paminsan-minsan, relax din po kayo. Kita sa katawan niyo po, pumayat po kayo, Tatay Ram. Kahit kaming mga followers niyo po, mag-aalala din po kami. Kaya ingat po kayo palagi, Tatay Ram. God bless you and your family. Kuya Dave forever. You. Tita Corazon, Data 4954, Sir Ramil, ingat po ang kalusugan, baka po sobrang pagod niyan.
Why is it like this? Is it spicy?
Pagaling po ka, kaya sana po okay lang kayo. Mirna Javier, Tatay Ram, alam namin na kaya mo yan at kaya mo yan at lalaban ka.
Don't use finger.
God is good, lalo sa katulad mong napakabuti ng puso. Pray for Tatay Ram. We love you. Thank you sa lahat po ng mga messages. Thank you, Tatay Ram, sa love and support. Mamaya, mabigyan po namin kayong update, no?
Bye.
And we're praying po na okay yung magiging result.
Okay. Thank you, Tatay Ram. Mamaya na lang.
Ano yun na ah?
Again, sa phone mo. Hindi man nakita. Oh, one more.
May namimigay, titikman muna bago mamigay.
You know what?
Oo. Again, ako yan. <laughs> Ako yan.
Oh.
<laughs> Oh, nanay.
You know what?
Sayang-saya.
No.
No.
Mm.
Mama ka na, Benben. Grabe ka nang kumain.
Talaga.
Hindi lang kain. <laughs> Kain na kain. Oh, have some daw to kuya. Kuya. Kuya, oh. Ibib sa bibig gusto niya yan. Sa bibig.
Thank you.
You know what?
What?
Chicken butt.
Go. Go, go, go.
Chicken butt.
Go.
Anong chicken ba?
Yan.
Chicken spray.
Okay.
Mm. Ito na yun, mama.
Stop.
Tapos kumukulo.
Stop. Stop.
Chicken balls po.
Hindi ka pa nakapag-ilaw na.
Eh, morning po mga katay ka ng musta po.
Happy anniversary daw.
You wanna buy? <laughs>
Tawa niya.
No, no, no.
Eh, ba't natawa ka?
No. No.
Ah, sorry. Ah, again.
Parang hindi nga lang 5 years yun.
Parang ang tagal na, no?
Kaya nga eh, no?
Oo.
Yan daw pagka makulit. Dati.
Ha?
Pag makulit daw, dati.
Ano?
Ganun talaga yan.
Spicy.
Ikaw?
Oo.
Hindi na ako makulit eh.
Ano na lang?
Mamaya pag
Saan tayo mag-anniversary?
Wow.
Ay, shit.
Wow.
Wow. Maglibre si kuya.
Ba't na ba? Tay.
Punta...
Mag-withdraw po tayo sa video. 7 million.
No.
Wala na nga tira doon, kuya.
Ay, naubos na nga pala sa mission. <laughs> Ah pala, kalimutan ko.
Hindi, gusto ko doon sa nagpiano ka, kuya.
Where's Tito Gerald?
Punta tayong Green Hills.
Nagpiano sa Green Hills.
Oo. Doon na lang tayo kumain.
Where's Tito Gerald?
He went to with
Sige po.
Kaso wala sila Kuya Steve.
Doon sa may ano ta?
Hindi, mamaya nga.
Tara na, maantay natin.
Mamaya.
Oh.
Mag-grab na lang yan sila. Pag natapos agad.
Doon kami doon kami mag-anniversary ni kuya.
Yo.
To celebrate.
I love you too, kuya.
Bakit scripted? Bakit?
Where are you going?
Give some to kuya.
Tita? Nasa excuse tatay.
Ano sabi mo, tita, doon? Parang may narinig akong scripted.
O magmomo ko siya.
Akala ko bibigay mo sa akin.
Yan o.
Give some to tatay.
Grabe naman.
Is this spicy?
Thank you.
Spicy.
Sana
Doon ako sa ano.
Ay, doon.
You don't have space.
Hindi, ako na. Ako na lang.
Ayaw naman magpasama tayo.
Okay. Thank you. Oo.
It's a hospital. You wanna go to the...
Okay na tayo kuya niyan.
No more piggy bank.
Hindi, wait lang.
Are you sure piggy bank?
Hanggang sa loob to eh.
Ha?
Hanggang sa mga pasok siya.
Mag-ice cream daw. Aaga pa. Pag ano yun, kumain na rin dito. Okay na, Nay. Oo. Hindi, Day. Mga bata. Oo, hindi.
Kape. Oo, nasaan ka?
Paano kaya yun sa ano?
Saan?
Green Hills, malayo ba sa ano yan?
Malapit din, mag-ano yan,
Kaya na muna tayo.
Pag nasa Green Hills tayo, tapos tugon na agad sa ano.
Da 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 da.
Ito na yung resulta, kaTechRam.
Da da da.
Ang daming ano, ang kapal pala ng ano ito.
Da da.
Oh. Yes, oh.
May follow up ka pa tayo?
Oh. Ibig sabihin pagka pinapabalik ka, hindi pa kayo tapos.
Kailan daw follow up mo?
May mga gamot akong ano.
Kailangan
Oo.
Follow up ka kasi i-check yan kung ano yung gamot mo sa'yo.
Tapos ang kapal ng ano. Ito yung sa puso yung ginawa.
Kamusta daw tayo pa?
Wait lang, wait lang.
Siguro mamaya ako na yan. Kakain muna tayo. Yung papasok na sila.
Bagong baba.
Okay na.
Hey Steve, kumusta yung ano mo?
Okay naman po.
Bali, hintayin na lang ho yung result.
What did I do to you?
Tawag na lang daw sila.
Hindi pa nalaman pala yung result.
Hindi ba?
Okay.
I-ano pa sa lab test.
You do.
Kaya ano po, kaTechRam, ingat po sa mga ano natin, sa diet. Yung disiplina talaga number one.
Sa kinakain, una.
Disiplina. Kasi yung sa akin kaTechRam kasi, hindi siya kain eh. Lamon siya pagka, lalo na pagka yung mga ano.
Wait lang.
Oh. KaTechRam, ito po yung, anong tawag dito man?
Adlay.
Ha?
Adlay.
Adlay Risotto?
Risotto.
Yan, ano na po yung kaTechRam? 700.
600 plus.
Tapos ito naman, 400. Para alam niyo po yung price dito.
Butter, ito ba yung milk?
Tapos yung ganyan, Tita Jo, nasa magkano yan?
Adobo sa bahay, libre.
Itong salad, mahal, magkano nga to?
Dito, 460.
300 din.
Nagkakaiba siguro doon.
Mga 400 din.
Baka puro manok, uy.
Oh, anong lasa?
Magkano rice nila?
Tamang kanin ka.
Patikim ko kay kuya itong ano. Oh, kuya, tikman mo to.
Masarap.
My son, you taste it. Oh. It's yummy. It's only you taste it.
Pay 1 to.
It's shrimp. Ah, pusit. Squid. You don't like it?
What is that yellow?
Kailangan alugin.
Chips. Yan.
Ano kayang kanin ba? Kakaiba.
Jasmine rice yata ito.
Hindi.
Dinorado.
Hindi. Yung sinabi si ano.
Narinig ko may jasmine rice. Di ko alam kung saan.
Tikman mo.
Oh. Happy anniversary, kuya.
Wow. Nakadami na yan.
Oh, kuya, happy anniversary. Tikman ko din. Tita Jo, thank you. Yun daw burgundy.
Niluluto. Nagsasaing pa. Ah, nagagalit si Kuya Anthony. Dapat na
Nakakatakam daw eh.
Ah, yun yung order ni Kuya. Pork adobo. Thank you, ma'am. Pakita natin yung pork adobo. Yung ganito naman kaTechRam, nasa magkano to, Kuya?
460 po.
460. KaTechRam, ganun lang siya.
Lumalaki mata mo.
Naalis, chicken mo.
Let's wait for the rice na.
Gusto mo mag-add ng rice?
Yung rice na lang?
Add ng rice.
Pwede.
Ano?
Kutsara, kuya? Ay. Ay. Wala na ako dito.
Gano'n kayo ng noodles? Ma'am, ba't ko kami ng plain rice? Ilan man?
Ikaw, extra rice ka, kuya? Garlic rice daw kay kuya.
Ikaw?
Ako isa.
Isang garlic, isang plain.
Sila, ano, extra rice. Natatakot si Kuya August sa rice. <laughs> Sabi ko, extra rice. Huwag na daw. Bigla siyang pumalik. <laughs>
Ano ka magkano? Magkano?
65.
Ito tayo tipid ko. Egg lang. Tsaka yung soy sauce.
So, egg ni Kuya, kinuha pa niya.
Hindi, yan lang siya. Egg lang yan siya.
Kuha ka ng chicken doon na. Mm. Ano yung gano'n nakatupi-tupi?
Kamote.
Ah, kamote. Ang ganda tignan.
Kamote or potato?
Ang mantika din niya.
Potato.
Oh! Oh!
Tita daw. Ikaw talaga, tita. Tignan niyo man itong benben namin, no?
Hindi magugutom.
Ay, di na muna yung chicken yan, oh. Ay, hindi yung chicken. Si Raven. Ah, Raven, chicken.
Hindi si Kuya. Ay, sorry Kuya. Ano ba yan? Ha? Si Tito Gerald.
Meron siya tayo.
Kuya, chicken mo. Ah, Ben-Ben, no? Garlic rice, kuya. Ikaw, hatiin mo na.
Hindi, dito na ako. Baka ng chicken doon kay Ramchan.
Hindi, okay na to. At saka to. Ang daya nyo, hindi kayo nagaya sa mga kaTechRam.
Ay.
Kain po.
Kain po tayo, kain.
Steve, kain po. Tito, tita,
Kaya po mga kaTechRam.
mahal.
Kain pa mga kaTechRam.
Ben Ben. <laughs> Aba ito.
Ayun pala yung kay Kuya Steve. Ang tawag dyan,
Siberian.
Siberian Husky. Ay, aso pala yun, sorry.
Ano ulit?
Ano ba?
Sinearch ko eh. Nakalimutan ko. Siberian. Nakalimutan ko yung...
Magkano yung ganyan, Kuya Steve?
Ito po yung 3.5.
3.5? Oh my goodness. Pero okay lang. Para sa'yo naman, ano ka ba?
Joke lang.
Ha? Hindi siya 3.5?
Nasa 8.
800. Mm.